Kailangan na namin umalis dahil nagkakasiksikan na dito ng boat dahil marami magtutour ngayon. So, larga na kami.
Parang kala mo talaga sasakyan lang, no? Pag pinahulog, balikan.
Andito kami ni Tito Jeril sa dagat. Tino mo pag tinikman mo pare, ang alat. Hey!
<laughs>
Bakit?
May malaking isda!
At ito si Dongdong makulit. Ano yan? Hindi ka na nagdedede, di ba?
Anya, ano daw gagawin?
Oo, tinapon na.
Kunin yung tali dyan ni Maya.
Bad naman yan. Tinatanggal lang nila yung tali ni Maya sa buya.
Itong buya na to, dadali na to natin.
Tapos, iwan natin si Spike. Si Maya lang dala natin. So, ayun, naayos nila lahat. Ang tali niya sa buya? Ha?
Ha?
Tali yan sa buya?
Apo. Ato?
Oo.
Apo, yan.
Ayan, tapos lilipat nila kay Spiky. Para si Spiky kasi ang maiiwan dito.
Yes. Tinanggal ko na to, ha?
Saan tayo pupunta dyan pa? Yan, dyan daw pupunta. Dyan tayo pupunta sa island na yan.
Yes. Auto guidance.
Okay. Wala na naiwan dito. Kailangan dito. Sarado mga bintana. Baka mamaya basa na naman dyan.
Sarado, sarado.
Oh my gosh. Ngayon ko lang po hawakan si Chicks. Papahawak pa ni Kaka sa akin. Oh my
Ano yung pinapakita mo kay Papa? Saan?
Yay.
gosh. Sige na, baba yun yung trapal.
Saan si Spike? May kalawang. Uy! Yeah.
Sige ba, clear.
Sige na, oh, kakausap.
Mwah.
Oh, ang bilis-bilis na po namin. Tumatakbo na si Daddy ng 39.
Marami ng mga beach dyan, pati sa kabila. Pero naghahanap kami ng medyo liblib, yung tago lang.
Yeah, alisin mo nga to.
Ay, may island pa yata sa harapan mo. Hindi ba yan island?
May island po doon, may island din po sa kabila. Mas mahaba yung kabila, oh.
Di basta may nakikita yung puti, alam namin may beach doon. So, pupunta kami doon sa beach.
Parang may ano, mabato yata sa unahan. Yun yung nakikita ko kasi na may parang may mga itim-itim, may green doon. Parang ano, ha?
Ano na yun?
Grass?
Hindi, mga bato na yun.
Mga bato na nga, no? Sobrang mabato doon, no?
Ma, okay na ba yung beach na yan, ma?
Achi?
Buhangin man lang yan si Dongdong. Hindi naman nagdagat yan.
Pero papunta doon?
Kayak.
Hindi, ano, kayak or ano, life jacket lang, uy.
Oo.
Right, nakababa na siya. Yan din yung kayak natin na isa. Yan yung kayak na ano, first time natin magagamit kasi yung isa niyan, yun yung bugbog na nandun.
Talo na tayo. 1, 2, 3, let's go!
Si Anya magasagwan, si Anya sa likod. Ang mga...
Ay, may gagawin pa si Daddy. Mag-set up pa siya dito ng boat.
Ah, sige, edi ako magsagwan.
Lalangoy na lang yan siya. Kaya niya naman lumangoy.
Sige, ako na lang magkayak sa kanila dyan.
Ah, sige po.
Ganda ng bundok! Grabe, ma!
Oh, di ba?
Wow! Grabe, sobrang taas. O, dahil, dadrive ko na kayo. First time ng kayak na ito magagamit.
Yes, mo. Ang
O, sakay kayo.
Ang taba-taba niya pa yung isa pa si...
kinis-kinis niya pa. Saan ka po? Diyan ka? Ah, yun ang harap.
Oh, maganda siya.
Uy!
Uy! Na, binasa niya ang short.
Wait lang.
Ang kayak ban. Uy!
Yung pagkain pa.
Nandito po sa likod.
Pag tumambling yung pagkain, hindi wala tayong pagkain lahat.
Hey, GoPro, bigyan mo kay Josh mo muna.
Joshua, oh.
Mo kami dyan, Josh? Go.
Uy, ano yan? Sino?
Ah.
Si Chicks? Okay na.
Go. Yung pins niya yan.
Pagkain!
Pabidyo ka, ma'am? Ah!
Yung pagkain po nasa likod na.
Jayo, guide mo kami.
Bye-bye! Jay, kamo na yung propeller nila, Jay!
Alon, laki ng alon! Wow!
Bye!
Bye-bye!
Ang daming bahura kaya hindi natin pwede dikit talaga yung boat dito. Ito yung purpose nito.
Yes, kita niyo guys.
<laughs> Kaya na to. Oh, ayan na. May beach na kayo, mama. Ayan na.
Oh, yun na dong, dong. Wow!
Ang ganda, mama. White na white yung sand.
Wow, white na white, oh! Wow!
Yeah!
Wow! Woo!
Oh, ayan na, go.
Oh, galing!
Luma.
Ganda ng buhangin, apak mo, tingnan mo!
Sabi, sobrang powder.
Oh, parang pulbos.
Happy ka na? Ito na, may sand na?
Sun time!
Yeah!
Lakas ng alon na. Alright, patawid na kami doon sa tabi. Kasi may hatid kami dito drone.
Meng, check mo, Meng, kung saan ako papunta, Meng.
Sige, ikaw taga-sagwan.
Ikaw ang ay nasa harapan ko, naghaharang sa mukha, ano ko.
Sige, may bato.
Si Chicks, oh.
Hi, Chicks! Oh, diyan ka lang, ha? Hindi huwag kang alis, ha?
Sobrang payapa ng lugar. Ano yung inaapakan ko, yung alam kong ako palang nakakaapak dito ngayong araw na to or ngayong linggo or ngayong buwan. Depende kung gaano nakatagal walang nakakapunta rito. Ayan, oh. Meron pang cave-cave dito. Ah, dito. Oh, ganda, oh. Pagka umulan, pwede kami sumilong dyan. Diyan kami sisilong. Bilis! Bilisan nyo! Ulan na!
Kailangan ako paulan. Yung tulad na karaan, paulan na ako.
Okay lang.
Yung tulad na karaan?
Yes, okay lang magpaulan ikaw. Okay lang.
Ang sabi mo ay papatungo sa sand, ano? Parang ano?
Parang?
Parang pulburon.
Yung talaga may kayo yung kanina mukha mo, pulbos talaga.
<laughs>
Parang pulburon talaga.
Alang gigigil talaga siya eh, no?
Uy, dito pala, oh! Tago! Galing! Wow!
At may patungan dito.
Wow! Eh, dito na lang tayo kumain. Tara, game! Kunin yung pagkain doon! May nakita ko dito, may butete na naka-float. Buhay pa kayo butete. <laughs> Wala na yatang hangin. Di ba butete pag ano, lumulobo? Ay, lumubong. Ay!
Ano mama? Ano sinasabi mo?
Butete.
May narinig akong lumulobo.
Guys, kain na tayo. Dali niyo yung bagbag natin dito. Bilis! Ganda ng spot natin dito, Dong! Ito na yung niluto natin at dinala natin baon.
Woo! Fish!
Kainan na! Kainan na!
Uy, yung ano? Rice namin! Gulay! Yan ang gusto ni Daddy na ulam. Yung GG na sobrang ano, sobrang toasted. Tapos halos wala ka nang matitira kasi lahat yan tostado.
Bibigyan natin kay Chicks. Chicks, ito ang pagkain mo.
Wag magpatulo sa kutsilyo. Pati haya po, pati haya.
Chicks, cake, Chicks.
Kasi yung buhangin pupunta sa knife.
Ano? Ano, kanin. Oh, pak. Pak, aroy, kaya mo na, Chicks.
Hiwain mo ang sausawan.
Kaya na. Tapos pupunas mo to sa bibig mo.
Wag, sili yan eh.
Oo.
Bad.
So, ito na yung aming food.
Wow, may gulay. Ayan si Dong Dong.
Si Dongdong kanina kumain na siya, di ba? Advance na siya. Pero kung hindi pa
Kain ka ulit?
Chacha ka?
kumain, kakain din ulit.
Tayo, tata ulit, tata.
Chacha ka?
Ayan. Huh?
Ah!
Okay, let's pray. Lord, salamat po sa pagkain ito. Salamat po sa araw na to. Ingatan niyo po kami dito sa aming kinaroroonan at naway walang bagyong dumating, walang ulan na dumating, at walang hangin na dumating. Naway manatiling kalmado ang karagatan at ang panahon ngayon. Ingatan niyo po kami buong pamilya at makapagsaya kami ngayong araw na ito. At makagawa ng mas masasayang alaala pa. Salamat, Lord God. In Jesus' name we pray.
Amen! Oh, isda, oh, isda, oh, isda.
Okay.
Ako dito, bagoong.
Pag nag-beach ka or nagbibit-bit kami, usually prito talaga.
Sarap, champion.
Kasi para hindi matapon.
Tama. Or ihaw.
Mga ganun, mga tuyo. Ano ka?
Tama.
Kanin?
O mga bagoong, di ba, Meng?
Bakit? Bakit?
Sige!
Matagtag ba kanina?
Hindi ah. Smoke nga eh.
Umupo ka kasi sa stern! Ba't ka sinasabaw? Alam mo bumabiyahe tayo! Tapos sabi mo matagtag! Sige, sakay ka na ibang speedboat! Upo ka sa baw!